Kheña Cool Car Air Conditioning, the official aircon installer of Alfred Surplus.
So what's up mga kapreyon, good morning. Grabe, pamaulan ko sa duwa gahapon oy. Sus, grabe. So muna siya mga kapreyon, abot na ang ato ang unit gikan sa Argao. So thank you kayo sa ako ang amigo nga taga Argao, nakalimot ko sa pangalan na to eh. Basta shout out na lang ninyo diha ug sa driver pod nga naghatod, grabe. Wa gid taon to nako nada sa Tugahok gabi eh, kay perti gyud akong bisiha.
Sana all.
Yo, what's up? What's up mga kapreyon? So mao ni siya, dili nimo makita ang iyang compressor kung di nimo ni tangtangon iyang duha ka bangko o ang iyang mga cover o iyang base sa handbrake. So lisod kay ang compressor ni mga kapreyon, although makita nimo siya sa ilawom pero dili makakakuwag tulo sa ni diri dapita, tanawa ra gud perting lisura. So mao ni ang compressor sa ato ang unit ron nga Kia man guro ning oh, Kia. Alright. So ato na siyang pulauton mga kapreyon. So what's up mga kapreyon, nataod na nato ato ang compressor. So naa diri ang iyahang daan ug ang iyahang condenser pod nga nabungkag dira. Mo ni ang condenser sa unit. Kaya dara ang iyang daan nga compressor na black oil na. So wala nang giilisan jud og original nga compressor pod. So mao ni siya mga kapreyon ang mga hose oh. Di magsilbi ni nani nga press mga kapreyon, manghungaw gyud na siya. Kini pod sa iyahang kuan, iyahang high side o low side, matuyok pod nimo ang kuan. Ang iyahang i-crimp, ah, matuyok nimo. Ah. Hindi siya magsilbi ngayon ana. Kini gibuhatan ra sad niya ang compressor og fittings kay ang compressor nga gitaw dili siya nga pang left-handed ang iyang compressor, naa siya sa right hand. So mao nga gituhaban lang to ang iyahang kuan, iyahang bracket. So ato na lang giusab mga kapren, back to original na na siya. So stay tuned mga kapren, kay ato asa ni siyang kuan natay mga ti nga mga power jud kayo nga gihimo. Mao ni siya ang mudawat sa low side niya. So stay tuned mga kapreyon ha. So what's up mga kapreyon, dara ang fittings nga gihimo na to para sa iyahang compressor. So atong gisulda nya atong gipagamyan niyang fittings kay di ma, wala tay hose nga dagko kayo, wa sa tay ferrule nga dagko kayo, special size na nga mga ferrule. So dire ta sa standard. So right mga kapreyon, stay tuned kay ato ni isalpak dito, ato aday ni siyang plastadahan og mga piping. So what's up mga kapreyon, dili lang kayo nato tas on ang ato ang video mga kapreyon kay sobra ka busy na to nya, di sad magsilbi na kita pay mo edit, kita pay mo video. Mo na ang kani nga video mga kapreyon, gipas forward din na to kung man tag-ilis og condenser, human na to limpyo mga expansion valve na niya, bag-o na na siya, evaporator, human na to limpyo mga kapreyon. Mo na nga nagtubil na ta og ginahinay og Bag-o ang refrigerant, human na nagtubil og oil. So lisod kay niya ang iyahang sight glass naa sa luyo mo na gigamitan na nato og pinagbabawal na teknik. So mo na siya, mga kapreyon, no, kuwangan pa ang iyang refrigerant. So katod, mga kapreyon, ato na siyang pasuliron, kuhaan ta na siya og hangin, dayon sudlan na pod og refrigerant. So puti pa kay siya, mga kapreyon, tanawa, nakita niyo sa iyang sight glass, oh. Puti pa kayo, so hanginon pa na siya. So karon taod, mga kapreyon, mo solid na na, ato na na siyang pun-an na pod og refrigerant. Anam-anam ta og sud, anam-anam hangtod nga ma-okay na ang iyang sight glass, mo clear na. So stay tuned, mga kapreyon, ha, kay karon taod ato na ning testingan, ato na ning i-parking dito sa unahan kay lisod kay diri. Right, so dira balihon, pre. Dara atong sight glass. O, tanawa na, kapreyon, no, na ganamanam na gyud siya og katin-aw ang atoang sight glass. Ito ang unit from Argao, from Coasco Multipurpose Cooperative, Argao, Cebu. So power kina siya, mga kapreyon, no? Mala North Pole ang lamig. Right. So dahil salamat sa mga viewers, mga subscribers ha, sa akong YouTube channel. Labi na gyud sa mga followers sa akong Facebook page. Dahil salamat niyo, mga kapreyon. Kia K two seven hundred from Argao, Cebu. Thank you so much. Bye-bye and God bless, mga kapreyon.